So yun na nga mga tatay. Ayun na nga, ito na nga. <laughs> Galing po tayo sa meeting ng aking mga anak at syempre, kinuha yung mga card nila. So ngayon, yari sila sa akin kasi may mga pangako sila sa akin. So ngayon, i-average reveal natin sila kasi may mga usapan kami. <laughs> Hi, buhay nanay. <laughs> So galing nga po ako ng meeting dahil bawal ang video kaya hindi po tayo nakapag-vlog doon mga katatay. So ito na yun, it's a time. Oh, yung tatlo kong anak, mga nag-aaral. So iso-surprise natin sila mga tatay. Kaya samahan niyo ako and sana matuwa sila, di ba? Kasi nakaka-excite tong mga ganito, di ba? Lalo na kapag grades, di ba? So dito na ako sa bahay mga tatay. So tara, let's go. Siyempre unahin natin si ate, si Jake Shen. Alright? So yung dalawa nandun pa. Susundin ko pala. <laughs> Okay. So, nagtago siya, no? Jake Shen. Ay, ano ko. Oh, dito na yung card mo. Oh, excited ka ba malaman? Excited ka ba malaman yung ano?
Hindi.
Yung average mo?
Hindi.
Oh, ito, ang daming kalat to. Ano ba ginagawa mo? Okay, tara. Let's go. So malaman, ito na nga oh. Usapan to, pagbagsak ka ah. Ano? Ba't ang dilim? Kasi may ilaw. Oh, yan. Oh, ito na anak. Oh, okay, thank you lang. Mabuksan mo. Jason. Yan, yan. Uy! Tingnan mo.
Ba't parang
Hindi, kay Tutoy ang isa eh. Sa'yo na po mga tatay.
Ano na to?
Oh. <laughs> Uy, may medal ah. Galing ah. Uy, galing ah. Yung card, syempre. With honor, ang ate. Ano average mo? Average niya po is... Hindi ko makita. Ang liwanag. So yun na. <laughs> Hawakan mo. Pero na, congratulations ah. With honor ka ate. So ano masasabi mo?
Thank you po very much.
Eh, <laughs> partida, wala pang tutor yan, no? So, nak, ayan na. Tama yan. Pagbutihan mo pa, lalo. Di ba? O, lagi po siyang ano, lagi po siyang honor mga katatay. Kaya deserve naman po niya dahil ginagalingan naman niya. Eh, <laughs> love you na, congratulations ah.
Thank you po.
<laughs> First grading pa lang yan. Oh, syempre, so yung mga katatay, wala pa yung dalawa. So, yari sa akin to. <laughs> Yun nga mga katay, hindi naman sila bagsak. Actually, outstanding pupil nga yung dalawa eh. So, ito na. So, hindi pa nila alam yung grades nila. Kasi natatakot nga sila malaman ko. Baka daw bumagsak sila. So, antayin natin. Pap, sila Tutoy. Nandun?
So, <laughs> susunduin ko, no? Sunduin ko, syempre. <laughs> Pakita natin tong card nila. So, yun nga mga katatay, nakauwi na po dito ang aking <laughs> pangatlong anak na si Jaden. So, yun. Paano yan? Ano, kamusta ang klase? Galing ako sa meeting kanina. So, may reklamo ang teacher mo sa'yo. Hindi ka pa daw magaling sa writing. Oo, po.
Papa, pula ba sila?
Opo. Yeah. Hindi ka pa daw marunong.
Pati mo, Ate Bebang.
Opo.
Pati mo.
Mahina ka pa raw sa writing. Tsaka spelling daw. O, so anong gagawin natin? Ha? Sa tingin mo, bagsak ka, hindi?
Bagsak.
Bagsak. <laughs> O yan, tignan mo to ha. Tignan mo tong grade mo. Handa ka na.
Pao, ako ulit.
O, ito po yung grade niya mga tatay. O. O, tingin mo, bagsak ka?
Oo.
Tingin mo nasa ilan yung average mo?
Bagsak si Bibe. Ako 56.
Ha?
56.
56? Ano, ilan? 56? Wala pa yan. Bagsak na bagsak yung 56. Wala pa sa pasang awa. <laughs> So, ayan, o, tignan mo. O. Ano, pasado? Eh. <laughs> Oh, pasado ka naman. Congrats, no? Oh, pag-igihan mo, ha. Galingan mo yung writing mo, tsaka yung sulat, yung ano mo, spelling mo, makinig ka lagi kay teacher. Pag ikaw, sige, wala kang pamasko sa akin. Pagka bumagsak ka sa second grading, ha. Dapat gusto ko magiging 90 yan, average. At gusto ko may top ka sa susunod na periodical, ha.
Tada!
Ha?
Opo.
Okay. O tayo dyan, isang bagsak dyan kay Papa. So, ayan, si Tutoy naman. Si Kuya naman ang ano natin. Mamaya, kasi hindi niya pa alam yung ano eh, grades niya. So ayan lang. Sige na. Aral mabuti ha. Ano sasabihin mo?
Oh, ilang po.
<laughs> Dito.
Diyos na naman.
Ano? Dito ka. Oh, sige, dyan na. Ano, kumusta yung grades mo?
Ewan ko.
Ano sa tingin mo? Pasado ka? Hindi.
Hindi.
Di ba may usapan tayo? Pag pumasa ka, bibili kita sapatos sa December. Ha?
Mm.
Oo. So, ano sa tingin mo? Pasado ka? Hindi.
Ewan ko.
So, Sige, gusto mo na malaman yung grades mo? Ha? Sige, ito na yung grades mo. Sa tingin mo, ano yung average mo? Tingin mo lang.
Nasa 80 lang ako.
80? 80, 70. <laughs> So, bagsak ka pag 70. Oh, sige, tignan mo na. So, ito mga katatay. So, ito yung average niya, oh. Ayan.
Ang mas mataas sa'yo.
Tama, mas mataas pa average ni Bibi sa'yo. 86 si Bibi. Ikaw, 84.
<laughs>
Oo, ngayon. Tuwang-tuwa ka dahil pasado ka. Oo, ano ka naman, deserving pupil ka naman. Ano ka, kasama ka naman sa mga magagaling na ano, estudyante. So, ano,
Pa, may sinabi yan kanina.
Ano masasabi mo? Ah, thank you. <laughs> O, mag-aral mabuti, ha.
Pa, meron yung sinabi sa akin kanina.
So, ayan, ayun lang. So, congratulations, nak. Mag-aral kayo mabuti, ha? Galingan mo pa sa susunod, ha? Ha?
Pa, meron yan.
Sige na.
Sinabi.
<laughs> So, ayun nga mga katatay. At ayun, patulog na rin ako. So, nakakatuwa, no, kasi yung mga anak ko talagang nag-aaral sila ng mabuti. Kahit sa hirap ng buhay, ay talagang nagpupursige sila. So, syempre, nauna, napapasalamat din ako sa Panginoon, di, syempre, di ba, sa paggabay din sa aking mga anak sa araw-araw, sa pagpasok sa eskwela. And then, pangalawa, syempre, sa aking mga biyenan, no, sa kanilang lolo at lola na nakasuporta sa kanilang pag-aaral din. So, maraming maraming salamat talaga. So, syempre, salamat din. <laughs> Salamat din sa inyong panunood at tunay na suporta. At talagang na-appreciate ko po yung suporta niyo, mga katatay. So, basta, tuloy lang tayo sa buhay, mahalin ang pamilya, at gawin ang lahat, maging positibo lang araw-araw para sa ikakaunlad natin, di ba? Ganun lang. Walang susuko, pwede magpahinga, di ba? O, huwag lang tayo masyado magpaka-toxic sa paligid natin. Huwag natin intindihin yung mga sinasabi ng iba. Basta ang mahalaga, tuloy tayo sa mga pangarap natin para sa pamilya. So, yun lang mga tatay, and maraming salamat. Bye. Tulugan na po. Good night.